Welcome sa isang panibagong adventure. Sa video na ito ay papasyalan natin ang isa sa pinakasikat na talon sa Pilipinas. Ito ang Pagsanjan Falls sa probinsya ng Laguna. Kilala ito dahil sa ganda ng tanawin, exciting na boat ride, at mayamang kasaysayan. Sasakay tayo sa tradisyonal na bangka para sa shooting the rapids kasama ang mga biyasang bangkero na magdadala sa atin sa Pagsanjan River. Habang bumabaybay tayo, makikita natin ang luntiang kagubatan, matatayog na mga bato at maliliit na talon. Hanggang sa marating natin ang kamangha-manghang main falls. Tara't sabay-sabay tayong mamanha sa adventure na ito. Let's go!
Wow! May lake na naman. So, ito na yata yung ano, Lumot Mahipon Lake. Kasi ito, Barangay Mahipon to eh, yung dinaanan natin. Tapos nakita ko sa map to nakalagay, Lumot Mahipon Lake. Ah, may mga bangka, may mga nanguhuli, mga nangingisda. At doon sa may gawi doon, no, may mga nagka-car camping. Ayan, ganda rin ng lake na to ah. Paliparan natin to ng drone. Let's go.
You got me feeling kinda crazy. You got me feeling like my head is spinning round. The way you look is so amazing, amazing. I could stare into your eyes for hours and hours. Everything is kinda hazy. We're just dancing in the dark in the flashing lights. I know you can't hear what I'm saying, saying. So I'm just gonna.
<laughs> Yung mga bata doon naliligo, oh. Ganda. Uh, on the way pa rin tayo sa Bumbungan Eco Park. So nakalagay two minutes na lang. Doon na tayo sa spot. Ang ganda ng kalsada dito, oh. Ang ganda ng kapaligiran dito sa Cavinti, Laguna. Bumbungan Eco Park. So yun yung tulay. Tourism Office, Cavinti, Laguna. Ayan. So dito lang ang parking.
Nandito po tayo sa Cavinti, Laguna. Galing po tayo doon sa Bumbungan Eco Park. At ngayon naman punta na tayo ng Pagsanjan sa town proper na. At bukas pupunta tayo ng Pagsanjan Falls. Pero hindi na pala Pagsanjan Falls ang tawag. O ito yung view ng Bumbungan Eco Park pag nasa itaas. Yan, ito po yung view ng Bumbungan Eco Park pag dito sa taas. Ano? Tayo naliligo. Dito sa ilalim ng tulay, kasi nandito tayo sa may tulay. May mga nakapwesto rin naliligo dyan sa ilalim kanina. Na-video natin. Ito po yung Bumbungan Eco Park. Naging Eco Park na lang siya. Pero dati, daan yan, main road yan, pag ganyan. Diyan dumadaan ang mga sasakyan, papunta doon. Ganon. Ngayon po, ginawa na ng tulay para para sa kaligtasan ng mga dumadaan. Kasi pag malakas po ang ulan galing sa bundok, rumaragasa po ang tubig na malakas papunta dito. Okay, alis na tayo dito sa Bumbungan Eco Park. Punta na tayo sa kabayanan ng Pagsanjan. Ayan, maghanap muna tayo ng matutuluyan para bukas maaga tayo papasyalan natin ang Pagsanjan Falls. Whew, let's go. Presko talaga ng hangin dito. Gawa ng mapuno kasi. Welcome to Barangay Poblacion, Cavinti, Laguna. Huh. So tapos na po tayo dun sa may Bumbungan Eco Park. Ngayon po punta na tayo sa kabayanan ng Pagsanjan. Ayan, alamin natin kung saan ba yung jump off ng pagsasakay ng bangka papunta sa Pagsanjan Falls. Ang sarap ng road trip natin dito. Sulit! Laguna road trip. Laguna, nang ikaw ay marating ko. May kantang ganon.
Ay, ito pong kalsadang dinadaanan natin, ito po yung Cavinti Pagsanjan Road. Talaga namang napakasmooth ng kalsada, oh. Tsaka malamig ang hangin dito kasi paulit-ulit na lang tayo, mapuno ang lugar na to. Talagang probinsya, probinsya. Tingnan nyo naman, oh. Mapapabangin ka talaga dito eh. Oh. Ay, ayoko nang bumira. Yung gasolina ko, twenty-one point seven kilometers na nagbiblink. Pero ang sarap eh, oh. <laughs> Yes! Grabe, ganda ng kalsada. Yan, dito na po tayo sa bayan ng Pagsanjan, Laguna. At dito maghahanap, maghahanap na po tayo kung saan tayo pwedeng sumakay ng bangka para makarating po tayo sa kilalang Pagsanjan Falls. Pero ngayon, ang sabi, Cavinti Falls na daw po. Yan, sobrang solid ng adventure natin dito sa probinsya ng Laguna. Ang ganda ng mga lugar na napuntahan natin sa Lumban, Cavinti. Oh, nga ito, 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 may na, nakalagay, Pagsanjan Falls Boat Ride Station. So, mag-inquire tayo dito. J J's Events Place Resort. Ayan, avail twenty percent off summer and rainy days discount. Bah, okay dito.
So, dito pa tayo sa J J's Events Place. Ayan, dito kami tumuloy ni Unico. So, sa baba lang nito, dito na yung daan natin papunta sa boat ride. Boat ride na tayo papuntang Pagsanjan Falls. Ay, may swimming pool pa dito, oh. Ayan, ito yung natuluyan namin, two thousand per night. Good for two packs, air condition namin sariling C R. Okay dito. Let's go! Ano pala. Ito yung requirements, kailangan magsuot tayo ng life jacket, tsaka helmet for safety rin, syempre. O, let's go. Na natin to. Yeah. Oh, may ano pa to. Nandito na tayo sa boat station. Ayan, ya, parating na yung sundo natin. Galing na tayo ng Pagsanjan Falls fourteen years ago. At ngayon lang ulit mauulit. Kasi naalala ko, one year old lang yung anak ko noon. So hindi siya nakasama doon sa boat ride.
Bangka na tapos sasakyan natin doon.
Ayan na po yung bangka na sasakyan natin.
Mano-mano.
Tayo sa bangka.
Alright!
Pangalan niyo ulit, kuya?
Joking!
Si Kuya Joking, tsaka si Kuya Marlon.
Ah.
Si Kuya Marlon, kasama natin. Puntahan natin ang Pagsanjan Falls. Let's go. Si Unico.
Ay, uh, masilayan ang ganda ng Pagsanjan Falls.
Lakas ang agos, oh. Tingnan nyo. Lakas ang agos. Ayan na. Ayan si Kuya Marlon, oh. Makakaripas na.
Tumatapak siya doon sa mga bato para makatawid tayo dito sa unang lagaslas na ating dinadaanan. Nakakita na tayo ng mga bata.
Ayan, patapos na tayo sa first rapids. Woo. Dali. Ito na yung second rapids. So, labing anim lahat yan. Sa second part pa lang tayo. Ayan na. Baka na naman sila, kuya.
Ay,
Ayan, si Kuya Joking.
dahil nga sa paulit-ulit na lang nila na ginagawa.
Ayan, kaya lumaki muscle ni Kuya Joking. Sabi mo, parang si Hulk eh. <laughs> Hello!
Orgi tayo.
Welcome to Cavinti. Ay, may mga umaakyat dun, oh.
Ano yung bangkero natin.
Mga bata, oh, sa pader, oh.
Masasabi mo na talaga yung mga galawan ng bangkero na maliliksi, gano'n, gano'n yung makikita mo rito.
Tatalon daw sila dun, oh. Oh, talon yung bata, oh.
Yung mga kilos nila, nakikita.
Taas. Ayan, nakalagay, welcome Cavinti.
Welcome to Cavinti.
So, dito na tayo sa boundary ng Cavinti. So, totoo nga kuya na ang Pagsanjan Falls nasa Cavinti, Laguna talaga.
Sa sakop po nila.
Sakop nila.
Pero,
Pero sikat siya talaga, Pagsanjan talaga, no?
mm,
Kasi elementary pa lang ako sa eskwelahan, Pagsanjan Falls talaga nakalagay sa mga libro, eh.
opo.
<laughs>
Kasi ano sir eh, nagmumula ka talaga sa mismong bayan.
Ah.
Sumasakay ka sa mismong bayan ng Pagsanjan, ng boat.
Mm. Ah.
Ayun.
Ayan, naging Pagsanjan Falls. So, ito daw host na yan, kung napapansin niyo yung host na yan, nung dumating daw si Bagyong Aghon, lubog daw yan.
Yun, lubog yun.
Diba? Grabe, ganun kataas yung nilaki ng tubig dito. Bale, ito kuya, Bumbungan River.
Ah, sir.
Ayan, so binabaybay natin ay yung Bumbungan River.
Bumbungan River na ba to?
Ayan. So kahapon, galing kami doon sa Bumbungan Eco Park. Ayan.
Ay, daan, sa taas.
Sa taas, okay din dun. Ganda rin, presko rin. Tayo naliligo. So nakikita nyo yan, parang dalawang bundok na nabiyak.
Oo.
Ito yung dinadaanan natin, yung ilog ng Bumbungan River. Yung parting kaliwa, yan daw ang Lumban, Laguna.
Lumban.
Ayan, sa kaliwa. And yung dito sa kanan, yan naman ang Cavinti. Ayan. So kaya pala sabi ni Kuya Owie, may tatlong bayan daw na naghahati.
Ayan. Right.
Ayan, third rapids na.
Ito, accident prone, sir.
Ah, ito ang accident prone. Uy, may ano, bayaw.
Pag, pag medyo mataas ang tubig.
May bayawak oh.
Saan?
Ayan, tumawid sa bato yung bayawak.
Marami dito niya, sir.
Marami dito niya, kuya.
Ayan. Ito pa oh.
Ayan oh, may maliit oh. Kanina may malaki eh. Ayun, bayawak oh.
Ito na tayo, pangatlong rapids na oh, yung lagaslas yung dadaanan natin dito. At ito raw yung pinaka-prone area dito.
Ito daw yung accident prone area.
Ang laki ng mga bato.
Ayan, nakakatakot din sumakay kasi kumikiskis yung bangka natin sa mga bato.
Pero maiksi lang siya.
Oo, sir, pero salbahe.
Pero salbahe.
Grabe.
Ayan o, oh. Ayun sa likod natin oh.
Maiksi lang yung pinaka-lagaslas ngayon, pero nakakilabot yung naglalaki ang bato na dadaanan natin sa gitna. Kaya talaga makakaramdam tayo
Ito, pang-apat na to, kuya.
Mm.
ng kaba.
Sa wakas, nasa one fourth na tayo.
One fourth na tayo.
First quarter.
Ito na yung pang-apat na lagaslas. Ito yung mga dinadaanan nating rapids papunta sa Pagsanjan Falls. Dito ay kitang-kita natin ang sipag, husay at lakas ng ating mga bangkero dito sa Pagsanjan Falls. Lahat yan sinusuong nila para maipasyal nila yung mga turista at makita ang napakagandang Pagsanjan Falls. Kaya saludo ko sa mga bangkero ng Pagsanjan Falls.
Oh. Oh! <laughs> Grabe, ang gagaling nila, no? Oh. Tignan nyo kung paano sila kumilos ang niliksi. Alam na alam na nila yung ginagawa nila.
Ilang taon na kayo nagaganto, Kuya Joking?
Ah, twenty-six na.
twenty-six years!
Grabe.
Kayo, Kuya Marlon?
twenty-six twenty na ako.
twenty na rin.
Grabe.
Tagal na nilang mga boatman.
Oo.
Kaya alam na alam na nila yung mga galawan dito.
Oo. twenty years, twenty-six years na pala nilang ginagawa yung ganitong trabaho, yung pagbabangka.
Tan.
Bali, pitong lagaslas na lang yung dadaanan natin at pupuntahan na natin ang pinaka-highlights ng vlog natin, Pagsanjan Falls.
Oo. Yan o.
Yan ang waterfalls na hindi naubusan ng tubig.
May waterfalls. Hindi daw naubusan ng tubig yung waterfalls na yan. Yan daw yung tinatawag nilang Talahib Falls. Ayan o. So, ayun po yung ano, Talahib Falls. Sabi nila Kuya Joking, hindi daw naubusan ng tubig yan. Woo! Ito, pang eleven na rapids na yata itong dinadaanan namin. Ayan. Grabe.
Ganda rin itong Talahib Falls, oh. Taas. Saka sabi ni Kuya Joking, itong Talahib Falls nga daw, ayan daw yung falls dito na di nauubusan ng tubig. Ayan. Tuloy-tuloy ang pagragasa ng tubig niyan. Ayan po yung Talahib Falls. Daanan natin. So meron daw mga turista, mga Navy daw sila. Hello! Welcome to Philippines!
Mabuhay!
<laughs> Yan oh. Kuya, ito hindi ka mo naubusan ng tubig, no?
Ay, hindi, sir.
Kahit sa kahit summer.
Rain or shine yan. Oo, oh, kahit summer.
Ito na,
Kasi dyan ano
Ayos ah.
dumadaan na tayo mismo.
yan?
Ito na, dumadaan na
Bukal ba? Bukal?
Ah, bukal.
tayo mismo sa gilid ng Talahib Falls.
Ang lamig yung singaw dito. <laughs>
Tayo ang lamig talaga.
Sarap oh. Woo, lamig.
Mismo pinakaangin ng tubig ng Talahib Falls.
Eh, Talahib Falls.
Yan. Napaka sarap sa pakiramdam.
Ganda oh. Yeah, alright.
Marerefresh, marerelax ka talaga sa biyahe na gagawin mo dito papunta doon sa ating falls na pupuntahan.
Grabe, ang ganda ng adventure natin dito sa Pagsanjan. Kasama natin si Unico, siyempre.
Alright?
Si Kuya Marlon, at si Kuya Joking.
Jockey!
Ayan.
Talers.
Ah, ayan na, sa tubo na dadaan.
Tubo. So halos hindi na sumasayang yung bangka natin sa tubig at tubo na lang yung dinadaanan natin ngayon. Grabe oh. Tubo na lang yung dinadaanan natin para makalakad tayo dito. At ramdam-ramdam natin yung tubo sa upuan natin. <laughs>
So, kaya daw pala may tubo, sabi ni Kuya Joking. Protection daw sa mga bangkayan kasi matatalim daw yung mga bato sa part na yon. Yun pala yung silbi ng tubo.
Galing no?
Kala ko tubig. <laughs> Yung pala, yun pala ang purpose niya, para maingatan yung mga bangka nila.
Para daw sa bangka.
Kasi mahal din yung mga bangka nila, nag-range daw ng forty, thirty-five to forty thousand ng isang bangka. Ang bangka nila ay yari sa fiber, hindi gawa sa kahoy. Yun.
Ano ba?
Bumabanking! Bumabanking!
Sarap sa pakiramdam.
Mates! Ala ko kung saan ka dadaan eh!
Ayan, oh.
Sarap dito.
Tignan nyo, sobrang linis talaga ng tubig dito. Sabi nga ni Kuya Joking, pwede daw inumin to eh.
Hindi, dala ko na inom pag talagang walang wala.
Oo, oh, dito daw siya nainom pag talaga walang-wala. Fresh na fresh na tubig to.
Inom. Inom daw dito eh.
Kahit yan yung dinadaanan natin, oh, mga puno.
Tingnan ko yung dinadaanan natin, talagang halos bangka lang yung nakakadaan. Tignan niyo yung galaw ng paa ni Kuya Marco.
Ay, isa. Ay, sa kabila, may kasabay tayo. May mga kasabay tayo doon. Oh. Meron sila, oh.
Oo, lahat ng mga bato na dinadaanan natin.
Oh, oh, tatlo sila, tatlo. Mga, mga Koreano rin yata. Pag kayo partner, lagi yan, laging kayo magpa, magka-partner.
Kami lagi.
Ay, hindi pala.
Kasi siya, may sarili siyang number.
Isa rin sa number.
O may sarili siyang number.
one thousand. one thousand, oh. <laughs> Dalawang libo daw sila ng mga boatman dito sa Pagsanjan Falls. Dami. So, swerte na daw, makatatlong biyahe sila sa isang buwan.
Boy.
Kaya, kasi ang dami ng boatman. So, pag walang biyahe, Kuya Marlo, ng ano, anong pinagkakaabalahan nyo?
Driver.
Driver ng tricycle.
Tricycle, minsan. Ngayon, nagkapagturo tayo langoy. Swimming instructor.
Ah, swimming lesson.
Grabe!
Skyway! Woo, may mga falls-falls na tumutulo-tulo doon, oh, sa taas, oh.
Tingnan nyo naman kung gaano ka-majestic yung lugar na dinadaanan natin. Yung mga naglalaki ng mga bato. Mga mga ano,
Ah, rapids na naman.
Ang rapids ba kuya? Diba? Diba? Malapit na.
Ayan, at ito na nga po, nakarating na tayo dito sa spot. Dito na ginarahe yung mga bangka dahil maglalakad na po tayo papunta sa Pagsanjan Falls. Yan. Ito na, tara. Dito na natin. Matapos yung halos isang oras sa bangka. Ito nga, makarating na natin yung mas kilala sa pangalan na Pagsanjan Falls. Whew. Pero part na pala to ng Cavinti. Kaya sabi ng mga taga Cavinti, ano na daw ang pangalan nito ngayon? Cavinti Falls. Ayun, nakakita ko na. Grabe, napakasulit, napakasulit ng biyahe papunta rito. Ang ganda ng Pagsanjan Falls. At sa wakas at narating din natin itong napakagandang falls dito sa Cavinti, Laguna. Ang Cavinti Falls, pero kilala rin natin siya sa tawag na Pagsanjan Falls. Hindi pa dito nagtatapos ang ating adventure dahil kailangan pa namin sumakay ng balsa para makapasok sa kuweba dito sa likod ng falls na to. Tara, pasok tayo dyan, sakay tayo sa balsa. Let's go!
So tayo dun sa falls. Sakay na tayo dun sa balsa. Let's go!
No, no waterfall for dogs.
Oh, not this one.
Ayan na. Ito na. Tayo sa balsa.
Ang tubig.
Let's go! Let's go!
Papasok tayo sa kuweba.
Pasukin natin yung Devil's Cave. Natin, Lodi Bro. Ito na, palapit na tayo ng palapit. Let's go! Ayan, shoutout mga ano natin, taghihila ng balsa.
Palapit na tayo ng palapit. Hindi ko lang alam kung naririnig niyo yung audio ko. Wala tayong mic.
Ayan na.
Hindi tayo pwede gumamit ng mic dito, masisira.
Na! Grabe! Taas yung hangin! Mga bangkero natin, si Kuya Marlon tsaka si Kuya Joking, mga maliliksi, malalakas. <laughs> O, bait nating mga bangkero. Ayan, tapos na po ang ating Pagsanjan Adventure. Kaya, let's go.
Dream up a world Pirates climb the highest tree, fall down. Mama, I'm fine, don't worry. Go back out to sea, sail home, sweet home, where the ships must go to get all cleaned up and put away. Call it a day.